Hi, welcome po sa M P four Strategy. At, uh, ito po ang ating, uh, training, uh, program, uh, para po, uh, matuto tayo kung paano po mag-reach out. Uh, ito ang pinaka-importanteng ministry na ating, uh, dapat, uh, gawin bilang isang church at, uh, sama-sama po natin ipatutupad ito. At, uh, bilang pag-uumpisa, tayo po ay manalangin, hilingin natin ang tulong ng ating Panginoon dito sa training na ito. Let's all pray. Father, maraming salamat sa iyo sa biyaya mo, Panginoon. And, uh, kami po ay lumalapit sa iyo ngayon, humingi ng tulong, na gabayan mo kami dito sa aming pag-uusapan para sa ganun, Lord God, ay matuto kami kung paano po ipapatupad ang M P four strategy. Maraming salamat po, Panginoon, in Jesus' name. Amen at amen, no? So bilang, uh, pag-uumpisa po, ating, uh, basahin itong sinasabi sa Matthew twenty-eight mula sa verse eighteen hanggang twenty. Sabi po, uh, dito, no? Uh, Then Jesus came to them and said, All authority in heaven and on earth has been given to me. So si Jesus yung nagsasalita. At sabi niya, Therefore go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, and teaching them to obey everything I have commanded you, and surely I am with you always to the very end of the age. So itong pag-uusapan po natin, uh, in the next, uh, uh, few sessions po ay may kinalaman po sa pagpapatupad nitong tinatawag na Great Commission. Kaya napakahalaga po na ito yung una nating matutunan na ministry. Bilang mga alagad ni Kristo, uh, dapat po ay, um, maging bahagi tayo nito. Bago pa ano pang mga ministry yung maaari, maaaring salihan natin, uh, later on. Ang M P four po o yung tinatawag natin na uh, Great Commission, yan po yung dapat na priority natin sa lahat ng ating mga, uh, ministries. So, pag-usapan po natin to, pag-aralan natin. First, uh, magbibigay muna ako ng overview para maunawaan ninyo kung paano ba, uh, pinatutupad itong, uh, M P four strategy, strategy po na ito. So, una sa lahat, yung M P four po ang ibig sabihin ay Mission Possible four Strategy. Okay? So, ito po ay may kinalaman sa apat na, uh, hakbang, no? Kaya ang tawag natin Mission Possible four. At gusto kong pag-usapan natin yan as an overview. Ano-ano po ba yan, no? Well, una sa lahat, meron po tayong tinatawag na preparation stage kung saan hinahanda natin ang lahat, ang buong church, para po sa gawain na to. So may mga bagay tayong dapat ipatupad. Pagkatapos ay merong proclamation stage So ito po ay ginagawa sa loob ng uh, isang buwan. So in preparation, one month yan. Yung proclamation, one month ulit yan. At pagkatapos yung persuasion po, uh, isang araw lang yan, no? And then finally, ay meron pong preservation stage, which is yung uh, ikatlong buwan. So three months po yan, pero apat na stages. Kaya mahalaga na maunawaan natin itong mga stages na to bilang uh, overview para maintindihan natin kung paano tayo magkakasama-sama dito sa gawain na ito. So first of all, uh, umpisahan natin sa preparation. Ang preparation po involves itong go to the lost, no? Pupunta tayo sa mga tao na wala pa sa Panginoon. At uh, ito ay may kinalaman sa ganitong uh, pamamaraan. Ano? The whole church would be rallied to fulfill the Great Commission by doing the following. Dalawang bagay po. At uh, gusto ko ma-memorize natin to, kaya gagamit po tayo ng acrostic. Now, all throughout itong seminar na to, ay gagamit tayo ng acrostic. Ito sa uh, preparation stage, ang acrostic po natin ay GO, G O. At yan po ay uh, ang mga sumusunod. Una, generate connections. Yan po yung unang-una. Mag-generate tayo ng connections sa mga tao. Makipagkilala tayo, mag-connect tayo sa mga tao. Tapos po, offer God's love, no? Ipadama natin ang pag-ibig ng Panginoon sa kanila. So yan po yung preparation stage. Sa loob ng isang buwan, ipapatupad natin yan. Yan ang una nating gagawin, no? Uh, generate connections at pagkatapos po, offer God's love. Ngayon naman, ang susunod po natin gagawin sa ikalawang buwan ay yung proclamation, no? Uh, bring seekers to Christ naman po ang ating motto dyan. So yung bring po ay, once again, acrostic para madali po natin ma-memorize. At dito, uh, we proclaim the gospel by doing the following, no? Ito po yung gagawin natin bilang overview lang po ito. Pag-uusapan pa natin ng mas detalye ito sa mga susunod nating sessions. So una sa lahat, begin real life Bible studies o yung tinatawag natin na R L B S, no? So yan po ang ating gagawin. Pagkatapos, reveal personal testimonies, no? Uh, magpapatotoo tayo dun sa real life Bible study uh, ating isinasagawa. Pangatlo po, invite to seeker-sensitive events. Imbitahan po natin sila sa mga pagtitipon na seeker-sensitive. Tapos po, narrate the gospel. Paliwanag po natin yung gospel. And then, guide toward genuine conversion. So sa loob po ng isang buwan, ipapatupad po natin yung bring, B R I N G, no?
Ngayon po, dadako naman tayo sa persuasion stage. Ano? Ito po hindi isang buwan. Yung preparation saka yung proclamation, ganun din yung preservation, tag-iisang buwan natin gagawin yan. Pero ang persuasion po ay isang araw lang. Kaya ito ay may kinalaman sa Freedom Day. No? We will conduct a one-day event called Freedom Day, where the gospel and true faith will be explained further in the morning, and people will be water baptized and spirit baptized in the afternoon and evening respectively. So isang buong araw po ito na gawain na ang tawag po natin ay Freedom Day. Sa panghuling stage po, yung tinatawag na preservation stage, ang dapat po nating tandaan ay acrostic na join, J O I N. So ito po ang motto natin dito, join new converts into the community. At yan po ay may kinalaman sa mga sumusunod na gawain. Una sa lahat, judge if they need help with their conversion. Tingnan natin kung kailangan ba nila ng follow-through, kailangan ba ng extra na paliwanag sa kanilang uh, karanasan dun sa Freedom Day. Tapos po, orient them about the Christian life and the church. And then pangatlo po ay invite them to join small groups. At pang-apat, nurture their newfound faith. So ito pong proseso na to ay gagawin natin sa loob ng isang buwan. So, together po, we can reach out, no? Ang reach po ay ika nga para matandaan natin, ang ibig sabihin niyan is together we can reach everyone and convert hearts. So sa pamamagitan po ng ating uh, tulong-tulong na ika nga kapit-bisig, no, na sama-sama tayong gagawa nitong M P four ay mapapatupad natin ang gawain na ito. So tayong lahat po ay manalangin. Lord, maraming salamat sa iyo sa biyaya mo, Panginoon. Nawa, Lord God, sa pamamagitan ng overview na ito ay nagkaroon kami ng initial na pagkaunawa tungkol sa pagpapatupad ng M P four. Tulungan niyo po kami, Panginoon, ayon sa inyong biyaya, para ito ay maisagawa namin bilang una at napakahalagang ministry naming lahat. Salamat po, Panginoon, sa pangalan ni Jesus. Amen at amen. So maraming salamat po sa inyong pagdalo dito sa ating unang session.